Kag sa numero 1 sa mga balita subong nga adlaw. Sa madason nga semana, may mga eskwelahan sa gihapon sa Bacolod City nga half day lang sa gihapon ang klase bangod sang kainit sang panahon. May mga estudyante na abi nga nagmalasakit bangod sang kainit. Yaring report. Si Lola Mary Sotabento nagsugat sa iya nga apo sa Mabini Elementary School sa Bacolod kaina sang udto matapos mahibaluan nga canceled na ang klase sa hapon bangod sang mainit nga panahon. Pabor siya diri kay man ang iya nga apo ginasunggo na sa tuman nga kainit sang panahon.
Na lang?
Sugat ko na lang eh.
Oo. Kay wala klase.
Wala klase.
Mas okay man ni sa imo, wala na lang klase, mag-amo ni kainit?
Oo, gani mo, sir.
No.
Sunggo ng mga bata ya, init-init kita ma.
Oo.
Ah, sunggo-sunggo na ni, oh.
Sunggo na ni? Ano nga grade ni?
Grade 4.
Amo man si May Catherine Tanique, nga isa niya ka bata ginaubo, ang isa nagalain ang pamatyag. Mas maayo nga ipaiway na lang kuno anay ang pagsulod sa klase kay tuman kainit.
Mas maayo.
Kay tungod?
Hindi ka ano, sir, ang init sa classroom.
Grabe ang init.
Init.
So, okay na lang sa inyo, mapuli na lang. Ako nahaga na lang klase anay, for the meantime.
For the meantime lang, sir. Kay last year, amo man na eh.
Ah, the same na natabo.
The same natabo.
Imo bata, wala iya ginalain matyag, naubo?
Naubo naman sa isa ko ka bata, kay galain na to matyag.
Pero diri sa Mabini, indi lang subong nga adlaw ang half day ang klase. Plano sa eskwelahan nga mag half day naman sumugod next week. Suno sa kay Master Teacher Teresita Posisyon, may mga estudyante na gid man nga nagareklamo nga nagalain ang pamatyag bangod sang kainit.
Sa gareklamo sa mga advisor, kag sa amon gid ya nga school health nurse namon nga in charge, nga sakit ulo, perting init, dason may ara gid ya ka-experience nga ubo gid, grabe ang ubo kag sip-on.
Hindi naman anay pwede ang outdoor activities sa eskwelahan. Ipatuman nila sumugod next week ang half day nga klase, 7 a.m. ang sulod kag 11 a.m. ang dismissal, samtang hindi pa tuman kainit. Itagaan lang sang take-home nga activity sheet ang mga estudyante para nagapadayon lang sa gihapon ang ilang nga pagtuon pag-abot nila sa ilang nga mga balay. May iban pa gid nga mga eskwelahan sa Bacolod nga amo man sini ang plano. Sumugod abi sang kahapon, naglabot na sa 40 degrees Celsius ang heat index ukon ang kainiton nga mabatyagan sang tawo sa Negros Occidental. Suno sa PAGASA, magapadayon ang strong El Niño tubtob sa bulan sang Mayo.